Sa mundo ng pelikula, palaging hinahangaan ang mga bida, ang tagapagtanggol, ang bayani, ang tagapagligtas. Ngunit sa bawat kwento ng kabayanihan, palaging may isang anino, isang boses na matalim, isang titig na bumabaon, isang presensyang hindi basta-basta mawawala kahit tapos na ang eksena. Isa sa mga aninong iyon ay may pangalang hinding-hindi malilimutan sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, si George Estregan. Hindi siya ang tipikal na prinsipe ng masa, hindi rin siya ang lalaking palaging pinipili ng bida sa dulo. Ngunit sa tuwing siya ay lumilitaw sa entablado ng pelikula, tila siya ang humahawak sa buong mundo ng eksena. Si George Estregan ay naging haligi ng kontrabida at higit pa roon. Ito ang kwento ng isang lalaking isinilang sa Tondo, namuhay sa gitna ng karangyaan at kadiliman ng showbiz, umakyat sa tugatog ng tagumpay at sa huli, humarap sa pinakamabigat na kalaban, ang sakit na kumitil sa kanyang buhay. Sa video na ito ating tatalakayin ang kanyang tagumpay, tapang at trahedya. Isinilang noong July ten, nineteen thirty-nine sa makulay at masikip na mga kalsada ng Tondo, Maynila si George Jesus Marcelo Ejercito, isang pangalang kalaunay magiging alamat sa larangan ng pelikulang Pilipino. Sa isang panahong dominado ng mga bidang matipuno, maginoo at laging panalo, si George ay humubog ng isang ibang karakter, ang kontrabidang matalas ang dila, matindi ang titig at mabagsik sa bawat eksena. Lumaki siyang bahagi ng pamilya Ejercito na kalaunay makikilala rin sa politika at showbiz. Isa siya sa mga kapatid ng magiging Pangulo ng Pilipinas, si Joseph Erap Estrada, na siya ring sumikat bilang matinee idol at action star. Ngunit iba ang landas na tinahak ni George. Kung si Erap ay bayani sa entablado ng pelikula, si George naman ang kadalasang hadlang na kailangang talunin. Ngunit kahit bilang kontrabida, siya ang palaging may bagsik na presensyang hindi basta-basta malilimutan. Noong taong nineteen sixty-three, nagsimula si George Estregan sa pelikulang Jose Nazareno, ang Taxi Driver. Isang simpleng papel sa isang maliit na pelikula, ngunit sapat upang makita ang potensyal ng isang aktor. Ang kanyang mga unang papel ay madalas na maliit, ngunit ang kanyang hitsura at tindig ay madaling kapansin-pansin. Hindi naglaon ay napansin siya ng mga direktor at producer at inialok sa kanya ang mga mas malalalim at makabuluhang papel. Sa mga sumunod na taon, siya ay naging paboritong gumanap bilang kontrabida. Hindi basta-bastang kontrabida na tipong bugbog lang sa bida, kundi iyong may lalim, may dahilan at minsan pa'y nakakatawang may simpatya ng manonood. Habang abala ang mga manonood sa pagtangkilik kina F P J, Joseph Estrada at Lito Lapid bilang mga bida, Unti-unting namayagpag si George Estregan sa mga papel na nagpapakita ng kanyang pagiging tuso. Tusok ang tingin at mapaglinlang ang ngiti. Ang kanyang mga linya ay hindi lamang takot ang dala, kundi karisma at husay na umaangat sa bawat eksena. Nakilala siya sa mga pelikulang Kid Kaliwete noong nineteen seventy-eight, Lumakad Kang Hubad sa Mundong Ibabaw noong nineteen eighty, Sukdulan noong nineteen seventy-two at Hostage, Hanapin si Batuigas noong nineteen seventy-seven. Sa puntong ito, si George ay hindi na lamang basta kontrabida, siya ay bituin na sa sariling karapatan. Noong pagsapit ng dekada otsenta, nagbago ang tema ng maraming pelikulang Pilipino. Sumulpot ang mga bomba films, mga pelikulang may erotikong tema, hubaran at delikadong relasyon. Sa genre na ito, si George Estregan ang naging hari. Bilang pangunahing aktor sa mga pelikulang may mapangahas na nilalaman, siya ay tinaguriang Penetration King. Hindi lamang dahil sa mga eksena ng kanyang katawan, kundi dahil sa kakayahan niyang gawing artistiko ang bawat karakter kahit pa ito'y puno ng kahalayan. Hindi lahat ay sang-ayon sa kanyang mga ginampanang papel sa mga bold films, ngunit hindi matatawaran ang kanyang kontribusyon sa paglago ng industriya, sa pagsusuri sa kalayaan ng sining at katawan. Naging makulay rin ang buhay pag-ibig ni George Estregan. Una siyang ikinasal kay Ramona Pelayo Ejercito na nagmula sa Ibajay, Aklan. Sila ay nagkaroon ng apat na anak. Ito ay sina Emilio Ramon Ejercito the third o kilala rin natin bilang si E R Ejercito o George Estregan Junior, Maria Georgina Ejercito, Kurt Joseph Ejercito at George Gerald Ejercito. Bukod sa kanyang mga anak kay Ramona Pelayo, si George Estregan ay nagkaroon ng dalawang anak sa ibang babae. Sila ay sina Gary Jason Ejercito o kilala natin ngayon bilang si Gary Estrada at si Jerome Eric Ejercito, isang dating manlalaro sa Philippine Basketball Association. Ipinagpatuloy ng kanyang mga anak ang kanyang legasiya mula sa pelikula hanggang sa politika. Dito naging malinaw sa kanyang mga anak na ang dugo ng pagiging artista at leader ay minana nila mula sa kanya. Habang lumalalim ang dekada otsenta, naging abala si George Estregan sa paggawa ng iba't ibang pelikula, mula aksyon hanggang sa sensual na drama. Ngunit unti-unti na ring nararamdaman sa katawan ni George ang pagbagal. Sa kabila ng nararamdaman niyang kahinaan, patuloy siyang umarte, bagamat may pagkakataong kailangan na niyang limitahan ang mga eksenang pisikal. Isa sa kanyang huling pelikula ay ang Classified Operation noong taong nineteen eighty-eight. Sa pelikulang ito, taglay pa rin niya ang lakas ng presensya. Ngunit sa mata ng mga malalapit sa kanya, tila may aninong nakadikit sa kanyang mga kilos.
Tahimik, malalim, parang may kinikimkim na hindi mabigkas. Habang abala ang marami sa paggawa ng pelikula, ang katawan ni George ay palihim nang nilalamon ng isang mabangis na kalaban. Ito ay bone cancer. Walang detalyadong ulat kung kailan eksaktong nalaman ni George na may cancer siya sa buto. Ngunit lumabas sa mga ulat na noong mga huling buwan ng nineteen eighty-seven ay nagsimula na siyang humina. Dumaan siya sa mga gamutan. Ngunit tulad ng maraming artista noong panahong iyon, sinikap niyang itago ito sa publiko. Ayaw niyang kaawaan. Ayaw niyang mawala sa eksena. Ngunit ang cancer ay walang sinasanto. Sa kabila ng kanyang tapang, unti-unting naging marupok ang kanyang katawan. Madalas siyang lumiban sa mga shooting. Nagkakansela ng mga taping. Bumagal ang kanyang pagsasalita. Ngunit kahit masakit, pinilit pa niyang tapusin ang mga proyekto. Noong August eight, nineteen eighty-eight, sa Our Lady of Lourdes Hospital sa Santa Mesa, Maynila, tuluyan ang binawi ng tadhana ang kanyang buhay. Sa edad na forty-nine, namaalam si George Estregan dahil sa komplikasyon ng bone cancer. Mabilis kumalat ang balita, ang mga dyaryo at tabloid ng panahong iyon ay punong-puno ng mga artikulo tungkol sa kanyang pagkawala. Hindi siya iniwan ng industriya hanggang sa huli. Ang mga nakasama niya sa set, artista, direktor, crew, ay nagbigay ng kanya-kanyang alaala, pagkilala at pagpupugay. Si George Estregan ay hindi basta artista, isa siyang puwersang nagbago ng pananaw natin sa kung sino ang bida at kung paano natin dapat intindihin ang kalaban. Sa kanyang buhay, nakita natin ang tapang, sa kanyang karera, ang husay, at sa kanyang kamatayan, ang di mapapantayang pamana sa pelikula.